This is Unexpected na ko og tagbilaran. Dugay dugay na ko nagplano nga mga rin tagbilaran kay na ako'y importante nga tujo pero na mga kakulian, hindi ko madadyun. Pero karong adlawa na dadjon ko nga sa plano man naging ngunin lang. Madyo pa magplano kay madajun pa. Unja kay sa juman kuning laka 4.30 am. So sa ko kuning abot tari sa tagbilaran. just sa hado patanan. Pugnaw ka adyo ang hangin, huwag traffic, huwag mga sakta na naglaroy-laroy mo na nga. Naglock out ang pagkunga ba doon sa department nga hong atuan. Dugay-dugay po ko nag-huwate to kay uh, 6 o'clock pa man kapin ko na abot at to. So, 8, 8 o'clock pa mag-open. Pero, kay pwede naman po musod sa suod. Mga no, na nisod na, ko dito, nagligod-lingkod ko nag-huwate. Sakto nga mag to, dyan, na. Exact di ATM, nagsugod na Diyan, Salamat sa ginong okay na humahan na po ahong tujo. Uh, successful siya si Mo na nga, kumika uh, sa kalipay. Ningad to na ko dari sa island mo, nagsuroy-suroy. Dyan na dyan, ko sa namahaw ko. Dari sa sud sa island mo na po dyan. to ko sa groceries. Namalit ko sa ahong mga palitunon pang business. Para sa ginagmay na akong panginabuhi. Then, nagsuroy-suroy ko, nag- uh, window shopping inga na man nawan window shopping at in, grab jud opportunity na tag syudad kay sayang ang pamasahi og muuli raputa buta da jud unsa pag, pag pamalit sa mga pamaliton para sa pagpangluto ningadto ko sa LTO sa taas sa ilang branch kay nag-inquire ko kay nagplano ko ako og student permit kay nag-expire na og pero sad kay dako na ang gastos karon lain na ang proseso mo na nganing atras ko kay lahi ra sa una dako dako na ang gastos karon mo katawag student permit mo na nga naglakaw-lakaw na lang ko darhe isoy suroy kapabong ko sa mga mata ipabusog na akong mga mata sa mga palitunon kayo matay pamalit andya <laughs> na open man na, na, open naman ang diri ko ano likuranan nga massage mo nang nga nagpa-massage ko dali. in 30 minutes po, guys arang lami ako sa paminaw sa lawas lami ka so 30 minutes nakatugpod ko ka jud guys lami jud sa paminaw diri guys okay o um, uh, pagbalik inigbalik eh, na ako mag 1 hour jud ko diri puhon ug katugpod ko patugpod <laughs> 200 ang per hour ani guys. Pagkita rin na ako po kay erik Mato 1 hour. <laughs> Lang jud ang 30 minutes guys. Unja, mura kong baka dari o. <laughs> mura kong baka gainga. <laughs> Pero in fairness, arang lami ajud sa paminaw sa lawas guys. O salamat sa pagdanaw.